Ayan mga kakulitan, mga taga-Pulangi, makikita nyo po ngayon ang uh, gupit ni Bagyong Rolly. Dito po yan sa Pulangi Albay. At uh, sa, uh kasalukuyan nasa uh, signal number 5 po ang uh, buong uh, portion ng uh, Albay at mga uh, karating itong lugar. And kanina po as uh, so of 4.50, nag na po si Bagyong Rolly sa Bato, Katanduanes. At nakita uh, nakikita nyo po ngayon ang lakas ng uh, gupit ni Rolly. Grabe! Ayan, no? Oh, kita nyo? Tumba na lahat ng mga puno dito. Ayan. Ganyang kalakas. Mga kaibigan. Napakalakas talaga ni uh, Bagyong Rolly ngayon. And as uh, expected, estimated time daw, 12 hours daw ang uh, hagupit ni uh, Bagyong Rolly. Pero naramdaman natin siya at pumasok sa vicinity natin. Uh, 2 a.m. po ng madaling araw. Then, uh, 5 a.m. to 5 p.m. po ang panalalasa ni uh, Bagyong Rolly sa ating uh, lugar. And expected din mamayang 10 p.m. Uh, medyo malapit ang uh, Pulanggi Albay sa ating uh, lugar. Ay Sa bagyo, sa eye wall ng bagyo. Kaya mag-ingat po ang lahat dahil uh, masyado na malakas ang uh, Bagyong Rolly. Live po tayo ngayon dito sa aming likod ng bahay sa Alnay Pulanggi Albay. Kaya po, naka-live coverage po tayo sa Bagyong Rolly. Ayan. Kita nyo? Grabe na. Hindi na to masyadong joke-joke. Uh, grabe na to. Malakas na. Kahit tayo, pwede nang ilipad. Pakita nyo mga puno, mga... Nyog, ayan, grabe Ayan, mga tanim natin dyan, oh no? Grabe na po mga kaibigan Nakita nyo po yan, ganyan kalakas ang hagupet ni Bagyong Rolly. Nagsisiliparan na po. Kaya advice po sa lahat, huwag na pong lumabas ng bahay. At manatili na lang po kayo sa loob. Uh, Mag-prepare na po sa mga low-lying areas dahil napakabilis daw pong tumaas ng tubig natin sa ating mga, mga ilog dyan. Kaya ingat-ingat na lang po sa lahat. Keep safe po sa lahat. Mag-prepare po tayo. Isalbar po lahat. I-save po natin lahat ng mga gamit natin. Para at least po, uh, kung in case na kailangan natin mag-evacuate na sa hindi tamang oras, hindi naman inaasahan natin, uh, doon direct to mga emergency kits, like uh, first aid kit, mga canned goods na pwedeng madali na lang kainin, and advice po yung mga madali pa lang uh, yung mga magluluto dyan, dyan na lang sa, la sa loob ng bahay. Kasi nakikita nyo naman po, grabe na, grabe na, ang lakas na po ng uh, bagyong roli. Makita nyo po uh, ang mga puno, ng Lyog. Dinadala na lang po sobrang lakas ni Rolly. Grabe. Napakalakas talaga ni Rolly. First time in the history na signal number 5 po ang uh, lalawigan ng Albay. Grabe po mga kaibigan. First time in history. Signal number 5 po. 230 kilo per hour po ang lakas ni Bagyong Rolly. Kaya yan, makikita nyo. Grabe. Wow. Diyos ko tama na Lord. Grabe na ang dinadanas natin ngayon 2020 sinimulan tayo ng pandemic ngayon ah uh, grabe sinusundan naman tayo ng mga sunod sunod ng mga bagyo kaya matilan po tayo sa ating mga bahay just keep updated po sa lahat ng mga news ah uh, presenters natin dyan kaya ingat ingat po sa lahat grabe talaga maya maya lang mag update ulit tayo kung ano nalagay ng panahon Kaninang umaga, medyo okay pa. Kaninang mga alas 5. Pero ngayon, 6 uh, as of, ano oras na ba ngayon? Ah, uh, hindi na natin mapindot ang ating cellphone sa case. Ayan, 6.47 in the morning. Nakikita nyo na po yan. Grabe na. Grabe na. 6.47 in the morning. Pero estimated talaga 12 hours ang panalalasa ni Bagyong Rolly sa ating mga lugar. Kaya 5 a.m. to 5 p.m. yun ang estimated time niya. Pero mga kaibigan, sana lumis na po si Bagyong Rolly. As of now, andun po siya sa Bato Katanduanes. Grabe, nasa Bato Katanduanes po, po siya. Pero damang-dama na po natin dito sa ating uh, lugar, sa ating munisipalidad ng Pulangge Albay. At saka po uh, estimated din po na baka ano daw, baka uh, mag-landfall sa Kiwi Albay ang ating uh, bagyo. Pero sana naman hindi na, dorediretso na siya sa karagatan. Grabe na po talaga mga kaibigan. Kung makita nyo, Eh, no? Signal number 5 is real! Grabe! Grabe mga kaibigan! Woo! Super, super lakas na po ng ating uh, bagyong rolly. Makita nyo po yan, no? Grabe na! Kaya po mag-prepare po ang lahat. Kung uh, nasa low-lying area kayo, ulitin ko po kung nasa low-lying area kayo. ah uh, itaas nyo na Natin. Kung napakabilis ng lakas o ang lakas ng uh, natin. Napakahirap na pag tayo ay naman mga kaibigan. Ayan po, makikita nyo po. Sige lang, sige lang. Diyan na. Ayan na, makikita nyo. Grabe na, foggy na tayo dito. Foggy na po ang areas natin kasi dahil malakas na talaga ang hangin, malakas na rin ang uh, ulan. Pero niya, napaka normal lang niya. Pero nakakatakot guys, no? Kasi signal number 3 tayo kahapon. Pero signal number 3 ang init-init. Nagkaroon pa nga ng sunset kahapon. Pero grabe, nagkaroon na tayo ng pre uh, preemptive force evacuation sa lahat ng mga evacuees natin na grabe na medyo alanganin ang sitwasyon ng alam mga bahay. Kaya mga kaibigan, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-update. Ayan, tinatamaan na tayo ng lakas ng hangin. Wow! <laughs> Grabe talaga ngayon. Ingat-ingat po kayo sa lahat. Ingat po kayo dyan. especially po sa lahat ng mga paglalaan pula ng uh, Bagyong Rolly or Tropical Ano? Uh, super typhoon Rolly na pala daw, huh? Super typhoon Rolly na dahil uh, na-reach na po ang maximum uh, napakalakas na speed makikita nyo na pwede na siyang magpaangat ng mga yero mga kaibigan pwede siyang magpaangat ng mga yero kaya grabe na talaga siya super super duper ang lakas na po ng hangin dito sa ating lugar kaya po sa mga taga Pulangi just keep updated lang po sa mga emergency hotline ng ating municipality of Pulangi syempre kahapon nakita natin na grabe ang clearing operation ng ating mga ilog yung mga natira nung sa bagyong tinta tinatanggal po natin yan. And syempre, nakamonitor po ang MDRMC. And uh, nakamonitor din po ang lahat ng ating mga PNP and sa LGU po ng Pulanggi. Ayan, especially ang ating butihing mayor, Andy Mariscotes. And nakamonitor po siya kagabi. Uh, kahit medyo naramdaman natin ang bugso ng hangin uh, ni Bagyong Rolly. Pero ayan po mga kaibigan, uh, grabe pa rin po. Grabe, grabe. Kaya tuloy-tuloy po, po tayo ya yeah, just keep updated. dumaya lang po mag-live po tayo kung kakayanin pa ng ating oras. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang inyong kakulitan.